Welcome back to my channel. This is Faceless Raw, ang inyo pong host. At nais ko pong sabihin sa inyo na huwag na huwag po kayong magpapabudol. Ayan po yung ating pag-uusapan sa maikli pong episode na ito dahil napakarami po talaga naman na nanggagaya sa ating pandemic hero, si Doc F L M. Ginagaya yung kanyang ano account sa Facebook and even sa YouTube at siguro sa TikTok, no? Ginagaya din. Kaya ang purpose ng mga tao na to ay para makapang-scam, makapangbudol. At huwag na huwag po kayong magpapa-scam, magpapabudol. So paano natin maiwasan yon? Dapat meron po tayong kaalaman. Knowledgeable po tayo dapat sa atin pong, uh, YouTube channel at sa ating, um, Facebook account. Facebook account, YouTube channel ni Doc Francis Leo Marcos. Sa, sa YouTube account ni Doc Francis Leo Marcos, bibigyan ko po kayo ng info. Ang, eto po, teka muna. Um, check muna natin dito <clears throat> sa aking phone na lang. Teka lang. Baba ko muna to. Check natin. Okay. Eto, sa YouTube account. Ito po yung kanyang YouTube account. Ito po yung ginagamit ni, ni Doc F L M. Ala, hindi makita. Yan. Pero makikita nyo dyan, sa unahan po, mababasa nyo F L M, tapos yung picture ni Doc F L M, and then come back. Hindi pala makita. Tapos, uh, merong subscribers na one hundred ten thousand. Ulitin ko po, may, merong one hundred ten thousand subscribers at merong six hundred fifty-nine videos. Siyempre, araw-araw, madadagdagan niyang videos na yan. Pero sa ngayon, dated March four, twenty twenty-four, meron na po tayong one hundred ten thousand subscribers sa YouTube channel ni Doc F L M. Now, punta naman tayo sa YouTube, ah, sa Facebook. Okay, sa Facebook ni Doc, ang ginagamit niya po ay Francis Leo Marcos na merong two hundred sixty thousand followers. At makikita niyo po doon si Senator Amy. Ito po si Senator Amy. Ito po si Doc Francis Leo Marcos, si Doc F L M. Kumakain po sila. Siguro sobrang <laughs> liwanag kaya hindi makita. So ito po, no, makikita natin dito, ulitin ko po ah, kasama niya dito sa uh, ginagamit ni Doc F L M na, na uh, Facebook account ay si Senator Imee Marcos. Kumakain po sila. And then, merong two hundred sixty thousand followers. Tapos may makikita ka ron nakasulat, Unlimited Mind.
Okay? Tapos yan, makikita nyo na yung mga ano ni Doc. Diba? Ayan, kanina kagagaling lang nila sa ano, barbers, no? Grabe, no? Ah, dun sa mamahaling barbershop sa Bruno's, and then nagpagupit si Doc sa, ah, mga ano lang, no, mga, ah, local na ano natin na barbers diyan sa, um, Baguio. Alam ko Baguio yun. So correct niyo lang po ako kung na-misquote ko po. So yan. At ano pa ba? Okay, dun po sa title natin na huwag magpapabudol, makikita po ni, makikita po ninyo na may babae po dyan na hiningian ng nang i-scam sa kanya three times. Imagine that, kung ano, kung ano daw yung laman ng kanyang, um, GCash. Sabi nung scammer, dodoblehin daw. Dodoblehin daw niya. Eh buti na lang hindi siya nagpabudol dahil kung hindi, nakaw. Eh no. Yan, panoorin niyo po ang saya-saya ng babae na to, <laughs> no? Ah, kung hindi, nakaw. Wag na wag po tayo mag naalala ko tuloy yung isang estudyante na I E, nakausap ni Sir Limor. I E siya tapos nabudol daw, nakuha yung, nakuha yung laptop niya. Paano nangyari yun? Di ba? Matalinong tao ka tapos napa, nagpabudol ka. Mahirap, no? Kaya wag na wag po tayong uh, doble check, dobleng check po tayo dapat. Wag po tayo magpapabudol. Tandaan po natin, walang tatawag na magbibigay ng numbers. Kung hingiin ng number nyo, cellphone number, and then tatawagan kayo. Wala pong ganun. Sa atin pong ano, um, YouTube channel, tatawagin kayo antimano ni Boss F L M. Siya po ang mamimili. Okay? Siya po ang tatawag. Or uutusan niya si Sir Limor na okay, bigyan ng hagdan yan, paakyatin na yan. Antimano, aakyat agad kayo. No? Ganun yung nangyari sa akin. Bigla na lang akong tina-, tinawag ni Boss, okay? Ni, ni Doc F L M. At pag, pag tinawagan kayo, paakyatin kayo, video call agad yun. At walang hihingin, hing-, walang hihingin na number sa inyo. Okay? Hindi yung, uh, loadan mo muna ako, babalik ko sa'yo. <laughs> Nako, scam yun. Alam niyo po, matindi ang scammer ngayon. Sobrang laganap na scammer, no? So, yun lang yung gusto kong, uh, bigyan dito ng ano, um, uh, ng diin dito sa episode na ito na wag na wag po tayo magbibigay ng ating O T P. Pag hiningi na po yung O T P ng ating GCash, wag na wag po niyong ibibigay. Dahil pag binigay po ninyo, ubos ang laman ng GCash nyo. <laughs> Okay? So bago tayo magtapos, may gusto lang akong basahin na sinabi ni Doc F L M nung siya ay, um, nung binigyan niya yung ano, no, yung binigyan niya yung babae ng hindi lang ng bigas, no, pati ng ano, ng, uh, ng advice, no, nagpa-picture sa kanya and then binigyan niya ng advice. Pagkatapos niya bigyan ng advice ay binigyan niya ng bigas, di ba? Sa sa ka pa nakakita ng ganyang ano, uh, pagtulong? That is, that is what we call humanitarian, sabi nga ni Doc F L M. At ang sabi niya doon, eto, ayan, ayan sabi niya. Okay, nag, nag, nagsasalita siya. Ang sabi niya, tanda mo lagi, a simple act of caring will create a remarkable change, not only in the life of those you help, but including your life. Imagine that. No, tapos sabi ni Doc F L M, thank you. So punong-puno lagi ng pasasalamat at uh, punong-puno ng pagtulong sa kapwa-tao. Imagine, napadaan lang siya, no? Tapos nabigyan siya ng bigas, nabigyan pa siya ng advice. Alam niyo, napakahalaga ng encouragement, no? Yung makita natin yung tao, napakalaking encouragement niyan. Yung presence ng isang tao, napakalaking, uh, help niyan, ma-encourage tayo. And then yung words na binitawan niya, no? Binigyan siya ng advice ni Doc F L M, and then inabutan pa siya ng isang sakong bigas. At hindi lang yun, no? Free delivery pa. <laughs> Saan ka pa? Free delivery. So yun lang yung gusto kong sabihin sa episode na ito. At uh, tandaan po natin lagi, huwag na huwag tayong magpapabudol. Double check po lagi. Okay? Ulitin, ulitin ko po. Huwag na huwag tayong magpapabudol. At salamat po sa lahat ng nagmamahal sa ating pandemic hero, walang iba kundi si Doc Francis Leo Marcos. At sa nagmamahal din kay Faceless Raw. God bless po sa inyo.